Hello po sa inyo dyan. So ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ang mga laruan ko na hindi binili ng aking mama. Ito po ay mga alternatibong laruan na pwede nating laruin. So ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laruan na nakatago sa ilalim ng aking higaan. So, ready na po ba tayo mga kawela? Okay po, ipapakita ko po sa inyo. Tcharan! Ito po ang mga laruan ko. So, isa-isahin po natin ngayon. Itong mga laruan ko ay kinuha ko sa gamit ng aking mama. Ito po ay lotion na wala na po itong laman. Show to them your toys. Show to them your toys. Okay. Ito po ay cologne ng Avon. Mahilig po ang aking mama mangutang sa Avon. Ito po ay pulbo, lotion, alcohol, at meron din pong cover ng PSP ni Mama. Ito din, lalagyan ng mga makeup, pwede din wallet. Kinuha ko sa lalagyan ni Mama. Pulbo din. Ito po ay scotch tape. Okay, ito po si Angel. Tinawag ko po siyang Angel kasi may pinsan po akong babae. Siya po si Angel. Mas matanda po siya sa akin ng 4 na buwan. So ngayon po, isang taon na siya mahigit. Meron din po akong card reader ni Mama. Meron din akong wax ni Papa. Galing po itong Japan.
Wala na po itong laman. Meron din akong clip sa damit. Yun po yung mga alternatibo ko pong laruan. At yung mga totoo kong laruan, ito po ay bigay ng aking mami, na si Mami Marilyn. Ito po. Ito, bigay po niya ito. Ito. Saka ito. Sino po ito? Si Thomas. Saka ito, banana teacher. May pacifier din ako. At saka, meron din akong, ano ito? Grasshopper? Grasshopper na parang alligator. Bigay po ito ni Tita Ann. Okay. Hindi po kailangan bumili si Mama ng mga laruan. Kasi po, bakit po? Kasi hindi ko naman maiintindihan kung ito ay maganda o pangit. Kaya para sa akin po, okay na po itong mga laruan ko. Kaya yun po ang mga laruan ko. So, hanggang sa muli mga Wella! Bye-bye!